Labayaw, maraming kamatis doon. Dito ako sa likod. Yan o, maraming kamatis ngayon. Yan. Pili-pili. Babasit ko na da. Ay.
Hindi naman ganun na ko ni Ferdinand. Wala yung pang-anim ay pang-pitong pitas namin. Hindi naman ko na.
Nakalagay mo, jay. <clears throat> Pang-dalawang pitas kung kunano, jay.
Pang-innem sa akin, pang-lima.
Pati nandun sa kulong-kulong. Ayun. Ato. Shh, shoo, shoo, shh, shoo, shoo, shh, shoo, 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 shoo. Shoo, shoo. Shoo, shoo.
Ating Carmen, ni Kumare Jenny, ni Laling, sika. Ay, ni Carmen, ni Laling, Jack,
Itong kamatis na to, oh. Masarap ito. Ito ang mga <clears throat> kinakain ng mga Chinese. Ginagawa nila nito, ginagawang prutas. Sarap. Pangpakinis ng kutis. Alright. Mga kaasi, good morning, good morning sa inyong lahat. Tayo'y pupunta sa ginawang tulay doon sa Pantok. Titignan lang natin kung ito'y natapos na. Papuntang kwan yun eh, Kaninaplaan to tawid dito sa Pantok. Kaya't samahan niyo ako, mga kaasi. Okay, alright.
Dito tayo. Ayan, dito tayo papasok. Ayun. Ito na yung tulay, oh.
Yan, yan na yung tulay. Oh. Ito na yung tulay, oh. Yun. Wala pa siyang kwan. Hindi pa siya pwedeng daanan. At dito eh wala pa siyang kwan, oh, yan pa lang, oh. Hindi ka pwedeng pumunta doon. Bawal na mag-picnic. Yan, oh. Bawal na mag-picnic. Yan. Yan, oh. Bawal, bawal pokpok. Pumunta tayo sa baba. Punta tayo sa baba. Ayan, oh. Ito yung tulay na kwan. Yan. Sulpot sa Kaninaplaan. Hanggang doon. Hindi pa siya natatapos. Yan. May tatawid na, oh. Okay. Yan yung motor, oh. Daang Hari. Ayo. Dito tayo ngayon sa ilalim ng tulay, oh. Yan. Yan, oh. Op. Yan. Mayroon na palang kwan doon sa taas. Simentado na pala doon. Kaya lang pinapakwan pa. Pinapatigas. Ayan, oh. Doon, mayroon na siyang pataas doon. Dito lang ang wala. Bawal na mag-picnic. Yan, oh. Bawal na mag-picnic daw.
<sighs> Noon ito ay kuan. Noon, ito'y dyan lang sila dumadaan noon. Doon, dyan sa may ibabaw noon. Dyan, dyan sa baba. Ayan o. Pwedeng maghugas dito. Ayan o. May mga tubig. Okay. Uwi na tayo. At nakita na natin yung tulay na ginawa at na malapit ng padaanan yan. Pag okay na yan, mas magandang shortcut na yan papunta doon sa kwan, sa kabilang baryo, Kaninaplaan, at kung saan-saan na dyan. Hindi na sila, pag dyan kasi sila madadaan, mas matagal yata, mas mahabang papunta doon sa bayan. Pag dito sa kwan, pag dito sila dumaan, mas kwan yun, mas madali. Kaya uwi na tayo, mga kaasi. Okay, alright. Salamat, salamat. At don't forget to share, like, and comment. Maraming maraming salamat. Mag-subscribe. Okay, bye-bye. Akyat na tayo.